Mga kulot, ay ako hinandini na naman sa bukid. Ay alam nyo gaho, na din ho sa bukid ay lahat ho ng pagkain ay libre ho. Ay pag ho kayo may tanim na mga gulay-gulay at saka ho mga sili, ay libre-libre na ho ang ulam. Ay dade, ako'y tutulungan mo.
Sige! Kumuha ka ng ano, talbos, tapos bango tayo ng ano, malunggay.
Mga kulot, ay di niyo may bunga rin ng sili. Pwede na ho kayong magtinola, pati ho dahon ng sili meron na rin. Dapat tayo ay pipitas.
Mm, kailangan ka kunin diyan ay ano, tal
Ang kailangan hong kunin rin ay talbos.
ah, ay haba-haba eh, para makakilaki naman ng tangkay. Oo. Ay di niyo ay lahat ay libre daw, sabi ho ni Kulot.
Saan pa?
Basta kayo ay masipag magtanim.
Talbos na.
Ayun pa, marami pang talbos.
Pala.
Mm.
Bababa na ako rin eh. Hindi naman ho makati din sa amin. Kaya kayo ay, mga kulot, din ho sa bukid, ay pag kayo ay maarte, ay hindi ho kayo pwedeng tumira din ay. Dapat ho kayo ho ay marunong sa buhay.
Oh.
Yan. Ari na ho, marami na ho akong napitas. Ay ari ho, ay dadalhin ko ho sa inay at ari ho pang uulam namin. Mamaya ari ho ay masarap sa piritong tuyo.
Oh, ay anong pa kukunin? Patulong ka na sa daddy, kumuha ng malunggay. Para may kasahog.
Dade, hawakan mo nga aring talbos ng kamote. Ay, <laughs>
Oo, sarap nito. Hindi mo hinog naman.
Oh.
ari ho, meron na ho kami puno ng malunggay. Ako ho ay pil na pil ko ho ang aking bukid at ako ay nakasombrero pa.
Kaya mo ba yan? Ah,
Oh.
oo nga.
Ay sa baba na yung gunting mo, baka may hindi naman yung ginugunting.
Ah, hindi na kailangan yan. Alisin mo na to.
Yan.
Ah.
Ayan ho, oh, fresh na fresh. Ang pang-uulam ko ho mamaya ay <laughs> fresh na fresh galing pa sa puno.
<laughs> Press na. Ito'y pampatalino at pampaganda, sabi ni...
Di ka dati sabi mo, Kulot, ang mga malunggay ay pang?
Patalino at pang maganda.
Hmm.
Yan ho ang
Wow.
Ay paano ga luto mo riyan?
paniniwala sa malunggay. Ay are ho, ay sasabawan ho.
Hawakan mo na.
Tapos ho, kayo ho ay may hawot na sunaw. Tapos yung isasawsaw mo sa suka na may silit, may bawang. Naku, napakasarap ho.
Oy, are, tama-tama. Tingnan mo, napakaraming bunga ng iyong ano. Pantinula na, pwede ka na rin magtinula, Kulot.
Ayan ho, pwede ho kayo. Kuha naman tayo ng sili, dade.
Ah, sige, kuha ikaw at dadagdag.
Ano yung gunting ko?
Ito. Tandaan lang.
Ano kukunin mo?
Are ho. Ang kukunin ko naman ho ay sili. Para ho in case ho na kami ho ay magtinula. At pag ako ho'y nangangailangan ng silit sa usawan ay hindi na ho manghihingi sa kapitbahay.
Oh, ah, maraming ang bunga eh. Ngayon sili.
Talagang mainam.
Mainam yung iyong lahat diyan pala ay sa atin ay ano.
May mini garden ho ako rin sa aming likod ng bahay.
Okay na ho ba to?
<laughs> Buti na lahat kasi pagkatapos magtanim.
Maron. To. Aha, huwag kang magdadali, dade.
Hmm. Ayun, ang kanyang daddy ho, namumuti pa ng dahon ng kamote.
Alam mo kulot, eh, inilaan ko para sa inyo.
Ayan ho, may dahon rin ho ng sili rin eh. Ay, wala na ho talaga kayong pupulmahin.
Oh.
Pag kayo hindi na nakatira sa bukid, ay tipid-tipid na ho kayo at napakarami naman ho ninyong pwedeng ulamin. Pwede ho kayo magtinola. Pwede ho kayo magsabaw ng talbos ng kamote. Pwede hong mag, ano, malunggay. At pwede rin hong magbangi ng hawot na sunog na hindi pa kailangan ng kuryente.
Wow.
Ah, ah. Ay, kadami na yun na nakuha ah.
Ay, ang masasabi ko lang ho.
Pwede din guys, ay, tama-tama yan. Dali mo sa yung Tito Joel at libre, pag bibigyan ka na ng lume.
Ay, ho, ang akin hong tita ay maglulumay. Ay, akin hong aring ibibigay at ayun ho ay kailangan ng sila. Ay siya mga kulot.
Kulot, ayos na ito.
Lalo na ho ngayong maulan na naman, ay masarap hong magluto ng sinigang, ng tinola, ng ano, sinigang na isda at talbos ng kamote.
Iyon, talbos.
Masarap na masarap. Tapos sasawsawan nyo ng patis na may sili, o kaya suka na may sili, o kaya toyo na may sili, ay napakasarap. Ako'y batang-batang ganyan na mahilig sa sili. Pag ako'y naglulumay, inaangalot ko ang sili.
Ayan, oh, daddy, oh. Taraw sabi mo, daddy. Ay, talagang tama na yan.
Ah, press na press na.
Ay, napakarami na tali.
Napakarami na ng...
Para aring bukay na eh.
Ano?
Oh, bukay.
<laughs> Yan ang pabulaklak sa'yo ng daddy.
Areho pabulaklak sa akin ng dade.
Oo.
Masustansya pala ang pabukoy niya.
Ay, nung Father's Day pala, wala akong regalo sa iyo. Ari na lang, <laughs> bukay. Bukay.
Ah, sige na.
Ay siya mga kulot, ay arehong eh, aming igigisa o kaya igugulay. Kaya babay na ho mga kulot.